Good news sa Lakers fans dahil nakahanap na si Rob Pelinka na gagawing starting center ng Lakers para sa next season. Pero bago yan, ang twenty twenty-five N B A Draft ay paparating na, ngunit hindi inaasahang magiging aktibo ang Los Angeles Lakers sa naturang draft. Wala silang first round pick at mayroon lamang isang seleksyon, ang ika fifty-five na overall pick. Sa kabila nito, ayon sa mock draft ng Bleacher Report, maaaring mapabilang sa Lakers ang isang nakakabilib na prospect na si Eric Dixon mula sa Villanova University. Pinangunahan ni Dixon ang team sa scoring ngayong twenty twenty-four to two thousand twenty-five college season na may average na twenty-three point three points bawat laro. Tumira siya ng ninety-four na tres habang may taas na six eight at bigat na two hundred sixty-five pounds. Ayon kay Jonathan Wasserman, may mga katanungan tungkol sa kanyang depensa at kakayahang makalikha ng espasyo sa opensa, pero sa huling bahagi ng second round, sulit siyang pag-usapan bilang leading scorer ng bansa. Si Dixon ay isang mahusay na three-point shooter, may shooting percentage na forty point seven percent mula sa three-point area at may average na halos three successful tres kada laro. Malaking tulong ito para sa Lakers na nasa gitna lamang ng liga pagdating sa three-point shooting ngayong season. Ang pagkakaroon ng isang consistent na spot-up shooter tulad ni Dixon ay makatutulong sa spacing ng opensa ng Lakers. Ayon nga sa mga N B A scouts, mahahalin tulad siya kay Zion Williamson na may malakas na katawan at magaling din sa loob ng paint at higit sa lahat may three-point shooting. Hindi man inaasahang maging pangunahing scorer agad si Dixon, sapat na ang kanyang kakayahan sa tres upang bigyan siya ng minuto sa rotation. Sa kabuuan, kung available pa si Dixon sa ika fifty-five pick, siguradong isa ito sa posibleng kunin ni Rob Pelinka sa darating na draft. Samantala, kahit nga na may lumabas na balita na hindi na ititrade si Austin Reaves ng Los Angeles Lakers, posible pa rin naman nga itong bitawan ni Rob Pelinka basta ang kapalit nito ay isang quality big man. Lalo na kung ang magiging kapalit nito ay kagaya ni na Brook Lopez at Gary Trent Junior ng Milwaukee Bucks. Ang posibleng trade na ito ay layong matugunan ang pangangailangan ng parehong koponan, playmaking para sa Bucks at rim protection at magdagdag ng scoring sa bench para sa Lakers. Ngayon na nasa roster na si Luka Doncic, maaring makita ng Lakers si Reaves bilang expendable. Ayon sa report ng N B A analyst na si Colin Keane sa Sporting News, may pagkakapareho ang laro ni na Doncic at Reaves bilang secondary playmaker. Dahil dito, maaaring maging asset si Reaves sa isang trade. Isa pang dahilan ng posibleng trade ay ang pangangailangan ng Lakers ng defensive upgrades. Ayon sa analysts, ang pagkuha kay Brook Lopez ay magdadala ng matibay na rim protection, isang aspeto ng laro na kulang ang Lakers. Sa kabilang banda, makikinabang din ang Bucks sa husay ni Reaves bilang isang maaasahang ball handler na pwedeng umalalay kay Giannis kung mananatili ito sa Bucks, lalo na sa mga playoff scenarios. Malaki rin ang naging kontribusyon ni Reaves sa Lakers noong two thousand twenty-four to twenty twenty-five regular season. Siya ay nagbigay ng scoring at playmaking off the bench at tinaguriang unsung hero sa ilang mga mahahalagang laro. Subalit sa kasalukuyang direksyon ng koponan, mukhang bukas ang Lakers sa idea ng pag-trade sa kanya upang mas mapatatag ang kanilang depensa. Para sa Bucks, malaking tulong si Reaves sa pagpapalalim ng kanilang backcourt at pagdagdag ng scorer na kayang gumawa ng sarili niyang tira. Samantalang para sa Lakers, si Brook Lopez na isang elite rim protector at Gary Trent na isang magaling na scorer sa bench ay nababagay sa presensya ni na Doncic at Lebron James. Bukod pa rito, Maaaring maging spark plug si Gary Trent mula sa bench. Sa huli, ang posibleng trade na ito ay nakasalalay sa desisyon ng Bucks at ng Lakers kung handa silang sugalan ang mga nasabing players. Kapag nagkasundo ang dalawang panig, posibleng magsuot na ng Bucks jersey si Reaves sa susunod na season habang inaayos ng Lakers ang kanilang depensa.